Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto kong magbigay ng reaksyon dito sa post ni Krizette Laureta Chu. Isa ito sa mga credible na nagpo-post sa social media. At ang basihan naman ni Krizette is yung report ng Squire Money. Okay, uh, ito, basahin ko yung post. For the first half of twenty twenty-four, the Philippines was found to have sold the most gold among all the reporting countries. The country sold nearly twenty-five tons of gold between January to June, decreasing the country's reserves by fifteen point six nine percent, now to just one hundred thirty-four point zero six tons. Okay? <coughs> So, ito naman yung report ng Squire Money na pinagbasihan ni Krizette Laureta Chu. Sabi ng Squire, while other countries are beefing up their gold reserves, the Philippines unloaded nearly twenty-five tons of gold so far in the first six months of the year, according to official reports. Okay. So ako medyo nabahala nung nabasa ko ito dahil uh, importante yung gold reserve ng isang bansa. So, ang una kong ginawa is uh, nag-search muna ko kung confirm ba itong balitang ito. So, sinearch ko sa Google. Wala naman akong ibang uh, makitang balita tungkol dito. So, to me, uh, question mark pa ito kung totoo ba o hindi. Paki-comment naman kung may nabasa kayong ganitong uh, report na ang Bangko Sentral nagbenta ng halos twenty-five tons of gold for the first six months ng twenty twenty-four. Paki-comment ko, no? So, I hope this is not true. Okay? <laughs> Sana hindi totoo. Okay. Kung totoo naman, ano ang implikasyon nito? What does it mean? Kung totoo na ang ating Bangko Sentral, eh, tayo sa Pilipinas ang may pinakamalaking volume of gold na ibinenta.
To me, masama yun kasi uh, hihina ang ating ano, peso pag konti ang ating gold reserves. Okay. Ma maraming comments na magaganda dito. So, magbasa lang ko sa mga comments ha. Ito, si <clears throat> okay, si Harvey Mendeja. Sabi niya, selling a large amount of gold could be seen as a sign of economic weakness, which could affect international credit ratings. Yun ang inaalala ko. Maapektuhan ang ating economic standing sa buong mundo kung mabawasan ang ating gold reserve. Okay? So ano pa? Tama, sabi ni July Makalan Lozada. Sad to say, next to that, tax increase na. So, may mga nabasa pa kong magagandang ano. Whatever happens to the Philippines, sabi ni Kent Ken, we all deserve it because we allowed it. If we deplete our gold reserve with our cash not backed by gold, sooner or later, a loaf bread will cost a thousand pesos. Hihina ang ating peso kung mabawasan ng mabawasan ang ating gold reserve. Yun ang delikado. Hmm. Ito ang mga posibleng dahilan. Okay, maganda ito kay Oliver Rezon Ruelo. Bakit kung totoo ah, ulitin ko, hindi ko na-confirm sa other sources kung totoo ba. So, ang mga posibleng dahilan, number one, it's an economic strategy. The sale addresses immediate economic needs such as funding infrastructure or stabilizing the economy. Correct, I agree this. Baka may pupunduhan ng mga proyekto kasi maraming mga proyekto na ano ito? Unpro, uh, with unprogrammed funds. Eh, baka naubos na sa kaayuda ang ating mga pondo kaya nagbebenta. Okay? Diversification, isang rason. Reducing gold reserves allows for reallocating resources into potentially higher return investments.
Baka i-invest sa ibang proyekto. Pwede. Market conditions, isang dahilan. The sale could capitalize on favorable market conditions or high gold prices, maximizing financial returns. Pwede rin, ano? Baka mahal ang gold ngayon. O di, benta lang muna. Tapos yung pinagbentahan, i-invest sa magandang proyekto. Okay yun. Huwag lang naman sana gamitin pang ayuda. Kasi wala itong ayuda eh. Band-aid solution. Invest mo sa infrastructure, pwede. Okay. Debt management. Okay. Selling gold can help manage national debt, especially given the country's abundant natural gold, gold reserve. So, pambayad sa utang. <clears throat> Monetary policy, isang rason. This action may be a part of a broader monetary policy strate- strategy aligning with global financial trends. Magaling itong si ano, uh, Oliver Roelo. <coughs> So, may nabasa pa ako dito na China, sabi ito si Glenn Bersamon. China is planning to start their own gold auction system. China is buying this gold. Ala, sabi ni Glenn Bersamon. Grabe ang China. Normal occurrence ang pag-sell ng gold reserves ng bansa. Ito lang, hindi ko maintindihan yung timing. Most of the countries now are hoarding gold, especially because of geopolitical climate. So, halos maraming comments na ganito, excuse me ah. <coughs> Major countries are hoarding golds, buying gold, kasi uh, may nagsabi na inevitable collapse of the U S dollar. So, pag nag-collapse ang U S dollar, sabi ng isa, eh, kailangan mo ng gold reserve. So anyway, uh, I hope na kung totoo man ito, may magandang rason ang Bangko Sentral ng Pilipinas. I hope hindi mawaldas kasi atin yan eh. Kaya nga Bangko Sentral eh. Okay, speaking of gold, maalala ko yung panahon ng eleksyon ng twenty twenty-two, maraming naniwala na pag nanalo ang candidate Bongbong Marcos Junior, eh makukuha na ang Marcos Wealth at itutulong sa sambayanan. Nung nagkalye survey ako noon, tinatanong, bakit mo iboto si B B M? Eh, makukuha na yung Marcos Wealth. <laughs> So, Sayang, uh, ako naniniwala na may Marcos Gold. Marcos Gold. Naniniwala ako na ang Pangulong Marcos Senior, mabuti ang kanyang puso. Inipon niya yung mga gold, yung Yamashita Gold, Yamashita, idiniposito somewhere at hinintay na maglapse yung fifty years na reglementary period. Kasi pwede pang i-claim yun ng mga nagmamiaring bansa kung saan galing yung mga Yamashita treasure o gold na yun. So, tapos na yung fifty years, ngayon, pwede nang kunin, pwede nang i-withdraw. Ang problema, eh, I don't know, hindi naman nasunod ang kagustuhan ng Marcos Senior. Naniniwala ko na gusto ng Marcos Senior na itulong yun sa sambayanang Pilipino. Yung last will and testament, naniniwala ko doon. Kaya lang, problema ngayon, itong nakaupo, eh, wala na, wala nang balita. So, yung gold naging tanso. So, makukuha ba yan o hindi? I don't know. O, sana, uh, lesson on generosity and greediness. Itong nakikita ko. May tao na bukal ang puso, hindi mag-hoard ng kayamanan, share ng share. Meron ding mga tao nang gusto kanila lang. That's greediness. Greediness is a form of idolatry. Bantayan po natin yan.